Hindi kita kaibigan! Lalo pa't isang pulis na katulad mo!
Uh, ako po yung youngest son ni Johnny Vicar, yung mga nakakakilala po sa father ko, yung character actor, isa sa mga kontrabida sa movie industry.
Yes.
Nagpulis siya doon. Tapos after niya magpulis, madalas yata mag-shooting si F P J doon.
Sa Bataan.
Oo.
Mm.
Kaya medyo, yun, mga unti-unti, unti-unti, nahilig na hilig sa ganun.
Ah.
Uh, lahat kami dinisiplina ng maganda niya. Medyo advantage ng konti kasi bunso, medyo makulit, tsaka nabibiro-biro ko yung tatay ko.
Opo, opo. Ayan. May mga gusto pa kayong sabihin sa kanya na hindi niyo nasabi nung nabubuhay pa siya?
Tama, may. Bitin pa nga eh. Wala, puro ano lang, thank you lang, thank you. Sabi ko sana ano pa, sana medyo, kumbaga, anong tawag dito? Nangyayari mo ko na. Ano, ah, uh, sana medyo ma'am, nadagdagan pa sana yung ano niya. Para mahaba pa yung pinagsamahan namin.